So yun, magandang umaga. So bali, namana ako kanina. Ayan, walang intro. Wala kasing plano na magbibideo tayo. Kaso, ayan, nagpakita yung malaking pugita. Hindi sadya yung pagpapakita. Namamana lang kasi ako ng ano, ng mga maliliit na isda. Yung panandala ko, yung walang sima. Ayan, buti na lang yung ano, pinsan ni Missus nando doon. Pinahiram tayo ng pana na may sima. Ayun yung pinampana natin sa pugita. Ayan, salamat. Malaki, malaking pugita. So yun, ito yung ating video. Panoorin niyo po.
Oh, malaki! Ha? Maghapon ni suda! <laughs> Iulam natin. Yan, tira! Dumikit na. Ulam na. Ibibenta natin yung pugita. Ito yung pang-ulam natin. Wala sana ako pala ng mag-video. Mamamana lang ako ng ano, pangulam. Hindi nga ako nagdala ng pana na may tali. Dala kong pana dalawa pero puro walang tali. Salamat at ito yung natagpuan natin, pugita at saka kulambutan. Uwi na tayo, makakapangulam na tayo. Si boss naliligo.
Ito na yung huli natin, no?
Ha? Oo. Lubog ba kuya? Tanggalan natin ng laman loob yung pugita. Tapos ibibenta natin sa tito ko. Apa tayo? Wala akong plano mag ano, mag-video. Pero dala-dala ko lang yung camera. Uh, set up lang sa flashlight. Kaso nagpakita ito kaya
Mm, yan, ito, papa.
tapos ko natin.
Patay.
Binidyohan na natin para kahit paano may maiksing video tayo na may upload. Ito, hindi ko lang alam kung magkano yung kilong ng pugita ngayon. Malaki na oh.
Ito lang kaway, ah.
Malaki na oh. Malaki na. Pwede na to. Hindi kasi tayo nakalusong kagabi. Alanganin na kasi yung oras. Wala nang ano, wala nang dilim. Kaya sumubok ako na mamana sa araw pangulam. Ngayon, salamat at nakatsamba tayo nito at isang kulambutan. Ayan, makakapangulam tayo at may pambenta.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo sa bahay. Bibinta natin yung pugita sa tito ko. Diyan lang sa kapitbahay. Salamat, makakapang-ulam tayo. Ano? Isang kilo't kalahati siguro. Ito pugita, hindi ko lang alam kung ilang kilo to. Doon lang natin malalaman sa tito ko. Tara, binta natin. Dito na tayo sa likod dumaan.
Uy, tagpira ang kilaw. Kung kita.
Ha?
Tagpira ang kilaw.
Ay na.
You know.
one thirty at magdos kilo.
Oh, sigurado na. one thirty daw yung kilo.
Ang kuha ko, kay one forty man dito. Basta wala utod na.
May, pero namugtulok na ho yun. Pero namugtulok na. Tatlong kilo. <laughs> Salamat.
Kilo sa
Pag umabot daw ng dalawang kilo, yon one thirty na yung bili ni, ano, ng tito ko. Yon, doon din sa buyer, ano, one forty. Yon, may sampu-sampu din siya bawat kilo. Ayos na. May kita din tayo ngayong umaga na three hundred ninety. Salamat.
kuan ini dito.
Ha.
Boss Rowel ko.
Kaya may mga kon man ho. Okay, di na lang bayarin kung ano ang resulta dito.
Oh, yan na lang ini. Nako bayaran.
Mamaya lang daw bayaran pag uh, kung anong resulta niya kasi may mga ano, may mga putol na galamay. Pero natural lang naman sa pugita yung may putol na ano, galamay. Ayos na. Kikita din tayo kahit pa paano.